Magandang araw mga idol. So for today's video, pag-usapan naman natin yung tungkol sa seeds, kasi mayroon tayong kaibigan na nagtatanong kung saan daw natin mabibili yung seeds natin o seeds ng F1 na sili. So yun po ang pag-uusapan natin sa video na ito. I hope na mapanood ito sa ating kaibigan na nagtatanong kung saan tayo makapagbili ng seeds F1. Huwag na nating patagalin, diretsuhan na tayo. Okay, so ang ating seeds F1 mga idol ay depende po yan sa atin kung ang lugar natin ay mayroong store na agri-store na kung saan ay mayroong mga available na seeds katulad ng F1 na panigang. So doon lang tayo bibili. Pero sa akin, sabihin ko sa inyo kung saan tayo bibili, kasi dito sa lugar namin mga idol ay hindi po tayo nagkaroon dito ng source ng ating mga seeds katulad ng F1 na panigang. Mayroon ditong tinda pero hindi siya kompleto, kaya pinilit natin na doon tayo bibili sa Shopee. So idol, kung nakikinig ka, kung mapapanood mo itong video na ito, ay kung mayroon kang cellphone, no? Kasi sa panahon ngayon ay hindi na talaga maitanong sa tao kung may cellphone o wala, kasi nasa digital time na tayo. So kung mayroon kang cellphone, pwede kang mag-download ng app na Shopee at doon ka maglagay ka doon ng address mo, pangalan mo, kumbaga doon ka gumawa ka ng account doon sa Shopee mo at doon ka umorder. Kung ang lugar nyo ay pwede na maabot ng kumbaga yung transportation diyan mas maganda, no? Maabot ka ng mga rider. So yun na po kung mayroon kang cellphone. Pero kung wala kang cellphone at yung lugar mo mayroon namang mga agri-store diyan, no? Kasi ito po ay mabibili sa agri-store ang mga seeds na F1, no?
So sa akin kasi dito ako nag-order sa Shopee kasi meron naman akong Shopee account. Kasi kapag dito tayo sa Shopee, pwede tayo makapili sa gusto natin, no? Pero mag-ingat tayo, hindi naman lahat yung in-order natin dyan. Meron kasi minsan na pumalpak yung mga order natin. Pero mas madali, no? Hindi ka na nag-aksaya ng oras. Kung nagtrabaho ka, mag-order ka lang, mag-antay ka lang ng ilang araw, no? Matatanggap mo na yung order mo. So ito yung kasagutan sa inyong tanong sa ating kaibigan na nagtatanong kung saan makabili ng ano. So ulitin ko, kung mayroon kang cellphone, mag-download ka ng app na Shopee at gumawa ka ng account doon, o doon ka pumili sa gusto mo na seeds, no? Like sa sili, katulad nito, no? Etong lahat ng mga sili na ito, labuyo, ay sa online po natin, sa Shopee po natin in order. So laging tandaan, kapag umorder kayo, doon kayo sa maraming bumili, no? Yung seeds na napili nyo, dapat doon sa maraming bumili, kasi kapag kunti yung bumili, isa, isa lang ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin nun ay siguro hindi tested, no? Kaya kunti lang bumibili. So piliin nyo talaga na store na maraming bumibili, no? Kasi yung ano natin, ito, panigang ito, doon natin yung nabili sa Shopee, no? So pag pumalpak din kayo sa pagpili, mayroong mga mura dyan na bintahan, pero pagtingin nyo konti lang yung mga nabili o kumbaga yung nasold. Ang ibig sabihin noon ay hindi maganda yung seeds nila, kaya hindi yung bumabalik-balik yung mga customer sa pagbili. Kasi naranasan ko din dati na bumili ako sa store na napili ko, kunti yung bumili doon at napakamura ang seeds. Pero pagbili ko ay hindi pala maganda na seeds, no? Yung mga seeds nila na naranasan ko na ang seeds nila ay halo-halo pala, napakapangit, no? Halo-halo at saka hindi siya quality, hindi siya pwede siya, hindi siya madadala sa class A kung ima-market mo. Pangalawa, mayroon diyan nagbibinta ng mga seeds na mura siya at itanim mo pala hindi mabubuhay. Kaya mag-ingat po tayo kasi mayroong nagbibinta dyan na expire na yung mga seeds nila at binibinta pa rin. So lagi nyo piliin na doon kayo bumili sa maraming bumibili, no? Yun po ang mas legit, no? So mag-ingat din tayo kapag bumili tayo ng seeds sa online or kaya sa Shopee, no? Sa Facebook mayroon din to eh. Basta online, no? Kasi ngayon ay mas madali na sa online kaysa maghanap ka pa sa store, no? Doble yung ano mo, yung pagod mo doon, no? Pumunta ka pa ng store, no? Nag-aksaya ka ng panahon, nag-aksaya ka ng pera, nag-aksaya ka pa ng panahon. Kaya dito sa Shopee ay pera lang inaksaya mo. Ang panahon mo, nakasave ka. Pero mag-ingat din tayo kasi marami pong nabibinta sa Shopee o sa online na mga nag-scam, no? Kasi ako ilang beses ko din naranasan na yung mga produkto na dinideliver sa akin hindi tugma at hindi tama, no? So na ilang beses din tayo na scam. Kaya mag-ingat tayo, no? Pero yung lahat ng mga pangangailangan namin, halos lahat ng pangangailangan namin dito sa farm namin ay dito po natin nabibili sa online, especially sa Shopee. So katulad nitong labuyo, mga idol. So ganyan na po ang ano, no? So yun lang po ang masasabi ko sa iyo, kaibigan, sa katanungan mo kung saan ka bumili ng F1, doon ka lang <coughs> sa Shopee. Pag na-open, pag mayroon ka ng account doon sa Shopee ay mag login ka doon at pagkatapos pag ma-open mo na ay i-search mo lang yung <coughs> F1, no? F1 panigang, no? So makikita mo yan dito doon, marami yun doon, may option yun doon, marami yung marami yung mga shop diyan. So kailangan mo lang pumili kung ano yung gusto mo. So recommenda ko sa inyo yung pag bumili kayo doon kayo sa East West, no? Mas maganda yung East West, mga idol, kapag bumili tayo ng seeds sa East West tayo, kasi ang East West ay high quality yung mga produkto nila, no? Kasi takot sila na mapahiya sa customer. Kasi yung iba dyan nagbibinta ay talagang Ang sa kanila ay makapira lang sila, no? Hindi bali na magalit yung customer nila at hindi mauulit yung pagbili sa kanila, no? Ganyan po 'yon. Wala mula nung nag ano ako na ilang beses ako na naloko sa ganyan ng mga store, no? Yung mga store diyan na ibang mga ano, mga store ay hindi na po ako nagtitiwala doon sa iba, no? Doon tayo na magtitiwala sa East West. Kung seeds ang pag-usapan mga idol, sa East West po tayo bumili, no? Hindi naman sinisiraan kung iba na mga store, ay just to sabihin sa mga katulad nating mga mabibili ng seeds, no? Mga farmers na pumili kayo ng brand, no, sa ating mga seeds na bibilhin kasi nakadepende din sa bilhin natin. So yun lang po mga idol, yun lang po sa specialist sa nagtatanong, doon lang po sa Shopee. Kung mayroon dan dyan malapit sa inyo na kung wala ka namang cellphone, wala ka namang mahirap yung lugar mo maka ano ng rider, o kaya o may agri-store naman malapit sa inyo, doon ka na lang bumili, no? Kahit medyo malayo, basta wala kang option o wala kang choice, sa agri-store ka na lang, no? Doon ka magtanong. Pero mas maganda na testingan natin yung seeds bago natin ipunla lahat. Kung kasi naranasan namin na dati ay hindi po nabuhay lahat, no? Nag-expect lang tayo, nag-antay lang tayo ng panahon. Kung hindi mo pa, kung bumili ka sa ano, sa agri-store na hindi naman siya East West, i-try mo na, no, kung maganda. Pero nirecommend ko talaga yung East West kasi maganda talaga yung East West mga idol. Ayaw lang po mga idol yung masasabi ko at nasi-share ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa nagtatanong. God bless po sa iyo, kaibigan, no? As a farmers na kailangan natin na siguraduhin yung kapakanan ng ating hanap buhay at mga pagbubukid, no? So maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.